Sa tuwing nagmimina, hindi lamang panganib sa kaligtasan ang kinakaharap ng mga bata. Bawal maghukay sa lupang pinagmiminahan. Pribadong pag-aari kasi ito. Sa kabila nito, patuloy ang paghukay ng mga tao sa lugar. Wala raw magawa ang tagapangalaga ng lupa.
Eh, hindi ko man masaway. Eh, diretso sila. Kagawa na sila daw walang hanap buhay. Eh, kundi yun. Hindi ko na kung sila. Pati na may-ari, eh, yung na rin saway, at pabayaran na.
Makalipas sa mahigit isang oras, nakaisang supot na batong buhay ang magkapatid na Nitoy at Tolits.
Kuya, dali po. Ano po yun, may ano po yun, ay yung damit po, tapos alagay po yung mercury, tapos apikain po.
Tapos?
Pag hindi na po malabas yung mercury, ginto na po yun.
Ginagamit ang mercury para makuha ang pulbos na ginto mula sa dinurog na batong buhay. Mapanganib ang mercury sa kalusugan. Pinipinsala nito ang baga at bato. Maaari rin itong maging sanhi ng paralysis at pagkasira ng paningin at ng pandinig. Bago man ang halian, bumaba ng magpipinsan.
Ari pa oh! Ari pa oh!
Si Tolits agad hinugasan ng batong buhay na nakuha.
Oh, wala man wara. Ari, siguro.
Dadalhin niya raw ito sa gilingan ng bato. Pero sa dalawang gilingan na pinuntahan, bigo si Tolits. Wala raw gilingan ng bato sa lugar. Tumanggi sinasabing may-ari na humarap sa aming kamera. Pero kwento ni Tolits, doon daw sila madalas magpagiling ng bato.
Saan mo dadalhin?
Ay, ayaw ko.
Ba't kaya sinabi nilang wala?
Mayroon naman po yun.
Pero ayaw nila.
Opo. Ay, doon na po ako nagpagiling noon.
Sa isang amateur video na aming nakuha, inamin ng isang residente ang pagmamayari ng gilingan ng bato sa lugar. Kita rin sa video ang mine tailings o dumi o latak mula sa namina ng mga tao.
Gumagamit din daw sila ng mercury para makuha ang ginto sa mga batong buhay. Dahil sa pinsalang dulot ng mercury, noong 2008 isang administrative order nilabas ng Department of Health na nag-aatas ng unti-unting pagtanggal ng mercury sa serbisyong pangkalusugan. Sa industriya ng pagmimina, bagamat pinahihintulutan, maigpit ang reglamento sa paggamit ng mercury. Noong dekada 90, nakita ang bagsik ng mercury dahil sa isang trahedya sa pagmimina sa Marinduque, ang Marcopper Mining Tragedy. Taong 1996, nagimbal ang buong mundo nang tumapon ng may 1.6 million cubic meters ng mine tailing sa ilog ng Boac. Ang Marcopper Mining Corporation na namamahala sa pagmimina ng tanso at ginto sa lugar ang itinuturong may sala. Isang Marcopper disaster sa pinakamalaking trahedya sa kalikasan sa buong mundo ayon sa United Nations. Sa tindi ng lason, idineklarang patay ang ilog Boac ng mga panahong iyon. Nasira ang kalikasan, nawala ng kabuhayan ng mga tao at higit sa lahat, napinsala ang kalusugan. Bunsod ng Marcopper tragedy, noong 2005, isang resolusyon ang ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan na nagbabawal ng large-scale mining sa probinsya sa loob ng 50 taon. Bagamat hindi pinagbabawal ang small-scale mining, ayon sa Provincial Environment and Natural Resources Office ng Marinduque, wala silang binigay na permit para sa anumang small-scale mining sa lugar.
Ay Danao at Pawa po, wala pa po tayong small scale mining. Samantalang marami pong ulat na nangyayari dyan na ang mga tao dyan ay nagmimina kahit wala po silang permit. Meron pong pagkakulong yan at meron din pong fines kung yan po'y mapatunayan na siya po'y nag-i-illegal na pagmimina.
Pero matapos sa mahigit isang dekada mula nang mangyari ang Marcopper tragedy, tila kabuting umuusbong ang small-scale mining sa Marinduque ngayon. Kulang daw sa pagbabantay ang lokal na pamahalaan ayon sa MASEC.
Ang Marinduque Council ay laging nagpapahayag sa ating lokal na pamahalaan kapag kami merong mga nababalitaan na mga issue tungkol sa mining. O sa ngayon ay hindi namin alam kung ito ba'y nakakaabot sa pandinig o kung ito ba'y pumapasok lamang at lumalabas sa kanilang mga tainga.
Nakapag na kami ng mga ebidensya. So alam mo naman sa batas, hindi ka naman, pag pinile mo itong kaso na ito, hindi naman pwedeng hindi kukumplituhin ang documentary evidences mo. No? Because ang akin dito naman, hindi yung persecution eh. It's just that I would offer them first. This would be the best alternative. Pero kung hindi kayo susunod, mapipilitan akong ikulong sa sila.
Dahil sa kahirapan, madali raw maengganyo ang mga tao na magmina.
Masyadong naaakit ang tao sa biglaang pera. Pero hindi nila nakikita yung masamang idudulot noong ganong uri ng paghahanap buhay. Ano? Hanap buhay ang kinakailangan. At ito sana din yung matugunan ng ating pamahalaan, ano? Para hindi humantong sa ganitong uri ng paghahanap buhay ang mga tao. Kasi marami pa namang ibang bagay na pwedeng pagkakitaan ang mga tao. Ano?
Mga musmus pa man si Nanitoy at Tolits, mulat na sila sa kahirapan. Apat sila magkakapatid at pumanaw na ang kanilang ina. Madalas, wala rin sa bahay ang kanilang ama. Kadalasan, nasa minahan din daw ito. Tanging ang kanilang lola na halos 80 anyos na ang lagi nilang kasama. Hirap sa buhay ang pamilya. Malaking tulong daw ang inaabot ng magkapatid ayon sa kanilang lola. Mula 30 hanggang 200 piso maaari daw nilang kitain kada araw. Pero may mga pagkakataon na wala silang kinikita.
Pag-uwi, sabi ko, Tutoy, ano, meron ka nang nakuha. Meron, Lola, gilingin ko na po. Ay, gilingan at ako, bigyan mo, binigyan naman ako ng awa ng Diyos ng 50. Tapos ay kinabukasan, may nagtinda naman ng isda. Ay, di binili ko na ng isda.
Sa kabila nito, hindi kaila kay Lola Lumen ang panganib ng pagmimina para sa mga bata.
Ay, mag-aingat kayo at baka may ahas, baka kayo magtuktukan, baka may yung butas doon ay may ahas, at bago kayo ay hindi makalabas at magtukan kayo doon. Kasi nakan nga ni ako, baka matabunan ng lupa at may natabunan nga ni ng lupa doon.
Pero para sa mga bata, mas gugustuhin pa nilang malagay ang kalahati ng kanilang katawan sa hukay kaysa maranasan ang kalam ng sikmura.
Nabigyan ko po si Lola.
Yung natirang pera, ano ginawa mo?
Bibili ko po.
Ng?
Yung malaking tinapay po.
Malaking may palaman?
Opo. Tapos yung tig-size po na tinapay.
Maaga mang mamulat ang kaisipan at nabatak ang kanilang katawan sa pagtatrabaho, hindi maitatanggi ang kanilang kamusmusan.
Bung kuya! Save!
Mas gusto mo, mangginto, mag-aral?
Mag-aral po.
Ano gusto mo paglaki mo?
<laughs> Awa. Artist po.
Hindi pa huli ang lalawigan ng Marinduque pagdating sa mga likas na yaman. Dapat magamit ito ng wasto para maiwasan ang anumang trahedya. Higit sa lahat, maprotektahan at mapangalagaan ng mga kinaukulan ang kapakanan ng mga kabataan nang hindi sila maitulak sa posibleng kapahamakan. Ako si Jiggy Manicad at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.